Mga balita sa labas ng bansa, 116 ang kumpirmadong patay sa malagim na stampede sa Uttar Pradesh, India. Nangyari po yan sa isang religious activity sa rehiyon. Kanya-kanyang responde ang mga otoridad upang masagip ang mga apektadong biktima. Ayon sa report, madalas nangyayari ang ganitong klase ng disgrasya bunsod ng kapabayaan ng mga organizer.
Samantala ho naman patuloy ang kaliwat kanan pong protesta sa iba't ibang bahagi po ng bansang Kenya. Yan nga po'y dahil pa rin sa kawalan ng aksyon ni Kenyan President William Ruto sa patuloy na pagsipa ng presyo ng bilihin doon. Binomba ng Kenyan police ng tear gas at pinagbabato ang mga demonstrador. Una nga pong nagsulputan ang mga magkakahiwalay pong demonstrasyon sa Kenya bunsod ng isinusulong na panukalang taasan ang umiiral pong tax system sa kanilang bansa. Hanggang sa kalaunan po'y ito'y ibinasura rin ni Ruto. Bunsod nga po ng mga ginagawang protesta at karahasan sa kanilang bansa.
Samantala, dalawang kataong sugatan matapos sumabog ang isang kotse sa Sulaimania, Iraq. Ayon sa report, mga miyembro ng grupong Kurdistan Workers' Party ang mga naitalang sugatan. Hindi pa malinaw sa ngayon ang pinagmulan ng pagsabog pero ayon sa ilang source, posibleng tinaniman ng bomba ang sumabog na kotse. Kinordonan na ng Iraqi Police ang pinangyarihan ng insidente habang gumugulong na ang masusing investigasyon.
O eto, mukhang hindi matapos-tapos ito ha. Itong bakbakan ng mga drug cartel ha at ng mga kapwa sindikato doon sa Mexico. Abay, hindi bababa sa 19 na bangkay ang natagpuan sa Mexico. At ayon sa report, patong-patong yan na nadiskubre ng mga otoridad sa likurang bahagi ng isang truck sakop ng Chiapas. Hinihinalang namatay ang mga biktima matapos nga po ang engkwentro sa mga miyembro ng Guatemalan Criminal Group at makapangyarihang Sinaloa Cartel. Buhay pa ito. Tumutulong na ang konsulado po ng Guatemala sa pagkakakilanlan ng mga bangkay. Kinundina ho naman ni Mexican President Andres Manuel Obrador ang sinapit ng mga kawawang biktima.
Samantala, panibagong wildfire naman ang patuloy na tumutupok sa kabundugang sakop ng Kos sa Greece. Umabot na sa baybayin ng Kardema District ang nasabing apoy. Aabot naman sa mahigit 100 bombero ang tulong-tulong sa pag-apula ng sunog. Nitong weekend, sinalanta rin ng wildfire ang Athens. Nagbabala si Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis sa posibleng matinding epekto ng summer wildfire.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.